Higit lang. Sa kapangyarihan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, kung sino man ang gumagambala sa taong ito ay tinatawag ko sa ngalan ng Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat. Cruz Sancti Patris Benedicti Lux Pater Ferdinandus, Domini Deus, Sacro Satana Deus Vade Retro, in nomine Deo me Sacrarium Dilexio. Cruz Sancti Patris Benedicti Cruz Sacro Sit Mirus Mundacto Sit Mirus Vade Retro Satanam Lux Adi Mihi Banos Ut Malangkili Sipsi Benera Bigas. E parosi Tignum Crucis Jesu Christum Cruz Domini Mecum Cruz Mihi Refugium Cruz Mihi Sitarula Cruz Mihi Simpiados Tuum Tuum Benedict Cruz Mihi Benedictum Domini Hosanna Filio Domini. Leveros na Adonai Jehovah Elohim, Sumari kayo mag-usap, pagamatan niya kakalanam, sundin magturuan, pasok sa katawan. Puh! Inigsa, igsak, igmak, tumaw, mato. Okay, katiman! Katiman! Alisin mo na! Ayan. I- ikatim saan? Sige, pagpag mo. Pagpag mo aming saksakit. Igsa, sa bali buhos na. Sige, katam amin. Kaya di saksakan na kagamanas.
Aray ko!
Yung paa niya nagmamanas. Sige, tanggalin mo. Bilis. Tanggalin mo yung nagmamanas na paa niya. Bilis!
Aray!
Yung paa. Tanggalin mo lahat yung mga paa. Sige, yung nagmamanas na paa. Ano? Tanggalin mo. Bilis, bilis. Tanggalin mo lahat, ha? Ayan, tanggalin mo yung nagmamanas. Bilis. Ayaw pala. Sige, tanggalin mo lahat nilagay mo dyan. Hmm.
Magkaharap pa eh.
Gabi mo man. Sige, sige. Ayan, tanggalin mo.
Aray!
Bisa mo.
Aray ko!
Ay, kataw.
Aray!
Bilis, bilis. Ano?
Aray!
Bilis.
Aray!
Kurinte. Bilis. Tanggalin mo ta. Ano yung kabel mo? Ano yung kabel mo ta? Bilis. Ano yung kabel mo? Ha? Ano nilagay mo dyan, ha? Ano? Ano yung kabel mo? Ha?
Ano?
Ha? Tubig! Tanggalin mo lahat nilagay mo, ha? Sige.
Sige, tuwa kayo, ma'am. Di kasab. Sarap. Bilis. Tanggalin. Hmm. Sinublianam manen. Sinublianam? Ha? Karuba na tayo. Karuba tayo. Ha?
Aruba.
Kano ano mga to? Ay kamag-anak mo, no? Gayem mo? Kamag-anak, kapitbahay. Ha? Sagot! Ano? Kulite!
Aray.
Sisa mo? Bilis! Ah! Hmm, wala, kunin ka prikam. Ikaw na nagprita. Sige. Yes! Abutak ka to, kita. Subli ka pa, sana. Babalik pa, hindi na. Ha? Babalik, hindi. Ha? Ano? Hmm, sige. Ano? Mano kayo mga aramit? Ilan kayo gumagawa dito? Mano? Mano kayo? Mano kayo? Ado kayo? Ano basta? Mag-isa ka lang? May may isa ka? Sige, kasi mami, pagpag mo, bilis. Pag kinakausap ka, sumagot ka, ha? Ha? Pag tinatanong ka, sumagot ka, ha? Ha? Saan? Apay kaskasta niya basal na? Niya kaskasta mo niya basal na?
Awan.
Galit, hindi.
Ay!
Galit, hindi.
Galing!
Galit. Apay ta, bakit ka nagagalit? Anong nagawa sa'yo? Anong nagawa sa'yo? Bakit nagagalit?
Nagagat kami!
Ay, di apal mo lang dahil ha. Apal nga nga, ang galit. Apal nga dapat. Kaya nagagalit. Aggagat ka kami, ha? Sige, gagaling na ito, gagaling na. Aglag na ito yan. Ha? Babalik pa, hindi na. Babalik pa, hindi na. Subli ka pa, eh?
Madin.
Ha? Kaya mo, top forty-five mo ka. Mm. Pag kinalabit ko ito, butas yung baho ng ulo mo. Ha? Ano? Fu!
Kati mamin. Partakang may katon. Ada sakit na nga physical nato yun, awan. No talaga si kalanti mga karami. Ada sakit na physical, awan. Ha? Ada? No, ninay na yun, am.
Apo.
Ikati mami na, ha? Oh, paglengin mo. Paglengin mo na din. Ha? Sige, tungtungan na ta. Paglengin mo, katam. Ada pa yung pakamuta? Buksi na? Ada na yung paganawan?
Awan.
Ninalabit mo ta? Ha? Ninalabit mo ta?
Pinagsakit ko na.
Hmm, ya, kita ta, kita ta, sikati, oras, orasyon ng tata. Nanggulam ka. Hmm. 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 Ya, kaya tapi kaya te utak mo, ha? Hmm. Sige. Ya, kaya pay? Nakakapsot kan. Ha? Kakapsot kan? Ano? Dapay awanan yung kabel mo. Dapay awanan. Partakam. Ibiling mo amin. Sige, ubusin mo ha. Huwag ka magtitira. Ayan, shout out sa ating mga viewers, mga kapanalig. Happy Sunday. May nahuli naman po tayong kampo ni Satanas. Hmm, nagsubli-subli na po. Ayan. Sige, nagsubli ka pa sa atin. Ha? Lagi dyan anak na, inikam. Lagi dyan puko na, inikam. Inikam pa, lagi dyan pamilya na. Inikam. So na lang talaga. Paspasan may katen, paspasan. Sa bali dyan, boses na talaga. Boses pang kukulang mo talaga. Oh. Ay, ha, gurorasyon ka, no, kankanta ka. Ha? Mamatay sa kapangyarihan sa Satanas sa mga mangkukulam. Begitum, begitum, begitum. Mm, wasak ang kapangyarihan mo. Mm. Oh, ano? Oh. Duro.
Nabannog ako.
Pwede patayin ka. Tanong diretso ka sa impyerno. Awanan ni tapay.
Awanen.
Mm. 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 Diretso sa impyerno.
Oh, diretso yung impiernaon. Patayin niyo, tumba. Itumba.
Kaso di tayo.
Santos Dios, Santos Potes, Santos Mortales, Miserere. Gising. Hoy, gising. Gising.
Eh, yung maday.
Karubam.
Ay, garo ba?
Karubam. Di sa bali pinagkikita na kanya. Pagka sa bali pinagkikita na kanya mo, sabi.
Adi kami kwa. At padawatan ak ti buwang mo di kinala.
Ala, um, bilang mo, ipuor mo, tamo mayat.
Okay, banggit na
May ipuor mo aje gamot na.
Ah.
Awatin to. Samon to ipuor.